Hey Ka-Pop Life, this is Reggie and I decided na bumili ng halaman para sa condo ko. Kaya naman nag-travel ako to Bulacan para pasyalan ang Danbel's Garden sa Pulilan para bumili ng indoor plants. Bukod sa aesthetic ng ating mga bahay, studies have found na may positive impact ang pag-aalaga ng halaman. Nakakabawas daw ito sa stress, anxiety, and depression. Dahil dito, mas nagiging productive tayo. It also improves the air quality dahil sa natural ability nito to absorb pollutants sa hangin. Pero ano nga ba ang indoor plants na perfect sa small spaces kagaya ng condo and offices? Peace Lily. Native to tropical rainforest, ang halamang ito ay ideal sa mga lugar na mayroong indirect sunlight kagaya ng tabi ng inyong mga bintana. Make sure din na consistent ang pagdidilig dahil gusto nila na moist ang kanilang lupa. Also called mother-in-law's tongue, isa ang snake plant sa pinakasikat na household plant dahil kaya nitong itolerate ang drought at low sunlight environment. Meaning, low maintenance ang halaman na ito kaya naman perfect ito sa small spaces kagaya ng condo and offices. Next is Sansevieria bacularis. Once a week lang ang pagdidilig sa halaman na ito at ayaw din ito ng direct sunlight. Make sure din to drain the excess water after diligan dahil madaling mabulok ang kanilang mga ugat. Dahil sa maganda at malalaking dahon ng fiddle leaf plant, perfect itong ilagay sa ating mga living room. Native sa rainforest ng Africa, gustong-gusto ng halaman ito ng humid with indirect sunlight environment at once a week lang ito kailangan diligan. Learn about your chosen plant dahil iba-iba ang pangangailangan ng bawat klase ng halaman. That's it, Ka-Pop Life! Thank you for watching and don't forget to follow poplifeph because you can't miss out.